Habang nagkakape nga, ibibisitahin natin itong ating mga fry na betta. Mahigit isang buwan na nga pala sila simula nung sila ay napisa. Ito nga pala yung mga brinid natin na Black Samurai. Karamihan nga pala sa kanila ay hindi nakasurvive dahil sa lamig ng panahon. Dahil malalaki na sila, kailangan na natin silang ilipat ng lagayan. May kadumihan na rin kasi ang kanilang aquarium at ang dami ng kalat. Sa aking tansya nga ay ten percent lang ang nabuhay sa kanila. Kahit papano naman ay napadami pa nila ang kanilang lahi. Dito ko nga pala sila ililipat sa ating paso. Nagagandahan kasi akong tingnan kapag meron tong lamang mga isda. May kabigatan lang to dahil meron pang lamang mga bato. Maghahalo na rin pala tayo ng talisay extract. Maganda kasi ito pampakondisyon ng ating tubig. Mas gaganda pa nga yung pagsasamahan pa natin ng water plants. Huwag nga pala natin kakalimutan mag-acclimate para hindi sila ma-water shock. Maglilinis na rin pala tayo ng aquarium. Sobra-sobra na rin kasi ang serbisyo nito at hindi na natin nalilinisan. Nag-iisip na nga rin pala ako ng isda na ilalagay natin dito. Naglinis na rin pala tayo ng pinakamalaking aquarium. Dito na nga rin pala naubos ang oras ko kakapalit ng tubig. Sa totoo lang, nakakapawi talaga ng pagod kapag ganito naman ang inyong makikita. Pagkatapos nga ay pwede na nating isalin itong ating mga fry na betta. Mga ilang buwan pa nga ang haantay natin bago sila lumaki. Sa wakas nga ay natapos na rin tayo sa mga gawain ngayong araw. Ang sabi ko talaga noon, isang aquarium lang. Isang dosena na pala to at hindi na natin mapipigilan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!